Isang kwento po ng pagpapalayas ng masamang espiritu ang narinig nating ebanghelyo ngayong gabi. Siguro magandang pagkakataon ito para pagnilayan naman natin ang marami sa ating mga maling akala tungkol sa galaw at kilos ng demonyo. Yung bang tipong blockbuster Hollywood horror movie na tulad ng The Exorcist. Alam niyo yung sumikat na yun, ilang dekada nang nakararaan. Isang dalagita daw na possessed, lumulutang sa ere, umiikot ang ulo, sumusuka ng berde, bumubuga ng kulay berdeng suka, at nagsasalita ng Latin na boses lalaki. Hmm, nakakakilabot nga. Pero sa totoo lang, hindi naman ganyang kadrama kung kumilos ang demonyo sa totoong buhay. E forty-two years na po ako sa pagkapari at masasabi ko sa inyong hindi ganyan kababaw ang paraan ng masamang espiritu. Matalino din po ang demonyo. Aral siya sa human psychology. Sabi nga nung batikang autor na si C S Lewis sa kanyang librong The Screwtape Letters, kung kumilos daw si Satanas, swabe lang, hindi gaanong halata. At mas delikado yon dahil hindi agad nakikita o napapansin ng tao. Ang dami hong examples sa Biblia. Sa First Book of Samuel, yung simpleng pagseselos at pagkainggit ni Haring Saul kay David, sintomas na pala yon ng pang-aalipin sa kanya ng masamang espiritu. Sa Gospel, alam natin minsan, tinangka ni San Pedro na pigilan si Jesus na magpatuloy sa paglalakbay niya patungong Jerusalem dahil ayaw nga niya na malagay siya sa panganib. At ang sinagot ni Jesus sa kanya, lumayo ka, Satanas.
At sigurado ako, hindi naman mukhang nahihibang o wala sa sarili si San Pedro sa mga sandaling iyon. Parang nagpapahayag lang naman siya ng malasakit ng kaibigan sa kanyang kaibigan. Pero naramdaman daw ni Jesus na ginagamit si Pedro ng masamang espiritu na ibig humadlang sa plano ng Diyos. At sa kwento na humantong sa Kalbaryo, noon pang huling hapunan, di ba, si Judas Iscariot, wala namang siyang kakaibang kilos. Normal na normal naman ang dating. Pero sinabi ni Saint John, nilukuban daw siya ni Satanas. At noon niya binalak na ipagkanulo ang kaibigan kapalit ang thirty pieces of silver. May isa pa sa chapter thirteen ni San Lucas, isang babaeng labing walong taon na daw nakuba. Hindi naman siya nagwawala, hindi naman siya nagsisisigaw. Pero magandang portrayal, para bang pasan-pasan niya ang buong daigdig. Sabi nga ni Jesus, matagal na siyang iginapos ni Satanas. Marami hong taong ganyan eh, dito sa mundo. Mga taong tipong walang kaligayahan sa buhay. Di marunong ngumiti. Mabigat ang loob sa lahat ng gawain at sa lahat ng bagay. Nakukuba sa pagpaparusa sa sarili. Sa totoo lang, kahit hindi na masyadong nakikita ang mga pare na gumagawa ng tradisyonal na exorcism, malaking bahagi pa rin ng aming tungkulin ang gawain magpalayas ng demonyo. Pero sa isang paraan lang, sa pamamagitan ng bisa at lakas ng Espiritu Santo. Kasi kung wala ang Holy Spirit, wala tayong kapangyarihan magpalayas ng demonyo. Baka kapag nagpalayas ka ng demonyo, ikaw pa ang sapian niya kung wala naman sa iyo ang Espiritu Santo.
Maraming maraming beses ko nang naramdaman ang kapangyarihan ng Espiritu Santo na tumatalab sa mga mukhang normal pero sinasapian. Kahit sa simpleng pagbibigay namin ng blessing o pagpe-pray over o sa matyagang pakikinig sa mga kasalanan ng mga nagkukumpisal. At alam nyo naman, madalas kaming gawing tapunan ng espiritual na basura ng mga tao. Kaya kung kami mismo ay kulang sa panalangin, parang wala din kaming lakas na maibibigay sa inyo. Gayon din sa counseling o sa pag-aantabay sa mga may pinagdadaanan sa buhay. Alam niyo po, ang unang sign ng kapangyarihan sa demonyo ay ang pag-unlad sa prayer life o sa discernment, kakayahang kumilatis sa galaw ng masamang espiritu sa sarili, sa ugnayan, o maging sa ating lipunan. Madali namang pagmasdan ang galaw ng demonyo kasi gagawin kang matalino ng Espiritu Santo. Madaling pagmasdan kung paano gumalaw si Satanas kahit sa mga hearings ngayon sa Kongreso at sa Senado. Ramdam na ramdam mo baga, nandyan din si Satanas sa social media at sa mga digital apps, lalo na sa mga gumagapos ngayon sa mga kabataan natin, sa iba't ibang uri ng adiksyon, pati na ang online gambling. Alam niyo ho ba na ang bagong hilig daw ng thirty-nine percent of adult Filipinos ngayon ay one-time bet sa mga simpleng laro online? Kunyari, basketball, ordinary, esports, pero lahat tinatayaan. N B A, P B A, M P B L, Mobile Legends, Dota two. Legit na legit nga ang dating eh. Kaya ang saya-saya ni Satanas. At ang pusher, gobyerno pa natin, PAGCOR. Talagang piyestang-piyesta ngayon si Satanas. At parang virus siya kung kumilos. Marami din siyang variants eh. At hindi laging halata yung mga possessed. Yung sintomas kasi, hindi natin alam i-observe. Pero yung carriers, matitindi kung makahawa.
Kung minsan, ang style niya, bulok. Nagpapakitang gilas, kusang nilalantad, yung dapat sana tinatago, pinagmamalaki pa yung dapat sana ikahiya. Bakit style ni Satanas yon? Para panghinaan tayo ng loob. Para sabihin natin na wala naman talaga tayong magagawa. Para mawalan na tayo ng pag-asa. Style niya yon. At mahusay din siyang mangudyok ng inggit, magtanim ng galit, ng sama ng loob, ng takot, para mawalan na tayo ng tiwala sa ating kapwa-tao. Kaya, kung kailangan ho natin ng proper nutrition ng ating katawan, tandaan ninyo, ganyan din sa kaluluwa. Kung kailangan natin ng physical workout, kailangan din natin ng spiritual exercises, ng pag-aayuno, ng pagkakawang gawa, para lumakas-lakas naman tayo sa pakikipaglaban sa masama. Hindi ko ho kayo tinatakot, ha. Huwag kayong matakot. Tinanggap na natin sa binyag ang pinakamatinding panlaban at tagapagtanggol natin sa spiritual warfare, sa digmaang spiritual. Kakampi natin ang Espiritu Santo. Siya ang nagtuturo sa atin para makilala ang mga bitag ng masama. Siya ang magbibigay ng lakas ng loob sa atin para hindi naman tayo ganyang kadaling mahulog sa tukso. At siya rin yung nagbibigkis, nagbubuklod sa atin sa katawan ni Kristo. Kaya nga kayo nagsisimba eh. Kaya nga gusto niyong matanggap ang body of Christ. Gusto niyong lumakas. Kapag mag-isa lang tayo, napakadali nating matalo. Pero kapag magkakasama tayo, ng puso't diwa, mas pinatitibay tayo ng Espiritu Santo bilang pamayanan. Mas nagiging matatag tayo na makibaka laban sa puwersa ng kadiliman sa mundo.